Tama lang po yung talagang ginawa ng Iglesia. They are doing this for the sake of systemic change and not for the change of government through extra constitutional or extra legal means. Ang problema po ng bayan natin ay systemic po. Hindi lang yung mga nakaupo dyan, dahil miski palitan mo yung mga nakaupo dyan, kung ang magiging sistema ng korupsyon ay nandoon pa rin, hindi ho natin mapapalitan ang ating lipunan. Ang biktima po ng korupsyon ay wala pong reliyon. Lahat ho apektado, lahat ng Pilipino. Tama lang that Iglesia ni Cristo has taken this moral stance. The fact alone that Iglesia ni Cristo has taken the cudgels and has taken this initiative to call for public accountability against corruption. This is a clear sign that indeed Iglesia ni Cristo is for moral leadership. It has the reputation, it has the necessary integrity to do so. Maraming tutugon dahil meron silang kredibilidad. What we're encountering right now, particularly with the current administration right now, is a question of credibility. Ngayon, ang tingin ng mga tao sa mga ginagawa ng gobyerno ngayon, parang hindi na ko credible. Wala nang masyadong naniniwala. Kung ganun ang lipunan natin na ginagalawan, yung hindi tayo naniniwala sa isa't isa, lalong-lalo na kung hindi tayo naniniwala sa gobyerno natin, no, sa gobyerno natin, ay malaking problema po 'yon. Nagpapasalamat kami sa Iglesia ni Cristo, kay Ka Eduardo sa kanyang liderato na ipinapakita. Bagamat hindi majority ang Iglesia, eh pinapakita niya kung ano talaga ang dapat gawin. Bilang isang Muslim, no, na Pilipino, kami po ay nagpapasalamat sa kanya. I think we owe a debt of gratitude to Ka Eduardo for taking the cudgels and making sure that the people will be sufficiently informed on how they would pursue a course of action that is legal and within the Constitution of the Republic of the Philippines.